Name again?
Because I wanted, the Filipino community
My name is M J Macalintal,
Okey.
wanted to show the best in, in the
representing Caloocan.
Pang-ilang pageant mo ito?
national stage So we wanted to give them the grandest show that we can give.
Actually, this is my first pageant po, national, and di ko po makonsider yung una since high school po yun.
That's why we are
Okey, sa school.
<laughs>
So first, parang national first pageant.
and mentally the best way that
Yes po.
And, ah, supportive ba ang parents mo like oo.
Ang tatay mo?
Yes. Ah, actually, nagulat sila nung sumali ako kasi di po nila ina-expect na sasali po ako sa ganitong pageant.
My advocacy is always about O F I always, I am always an advocate of education because I myself
And nung nalaman nila, supportado naman po nila ako and tuwang-tuwa po sila.
support by other people. So with that, I always wanted to support our fellow kababayan, especially even the people who want
Pero ikaw, kino-convince ka ba niya mag-artista ng tatay mo? Linawin natin ang tatay mo ay si oo,
Dennis Macalintal po.
to study and who deserve to have the,
so
Actually, gustong-gusto ko po talaga maging artista, syempre lahat naman po.
uh, the door for a quality education.
And I, gusto ko po mapabilang sa showbiz family. And yun.
Hmm.
Oh, believe me, it is uh, like
Dati mm, sige.
Pero bakit medyo natagalan, bakit ba't hindi mo
it, it, it is like
Um, that, nung bata po ako, may
pa pinursue nung bata-bata?
so, sorry,
mga commercial na po ako and siguro na, ay, napag-usapan po namin ni Papa na tapusin po na, tapusin ko po muna yung studies ko, which is kakagraduate ko lang po sa T U P Manila noong August twenty-eight.
oh, the support of Filipino community is so much to the point that it seems impossible because they literally supported me in every way
Anong kurso?
Sa kursong Culinary Technology po.
that I that they can, in financial. I mean, I believe I'm standing here
Ilang taon ka na ngayon?
twenty-two years old.
because of the Filipino community in Saudi Arabia,
Ah, okey.
Oh, pero nakita mo dati mga sexy pictorial ng daddy mo?
and I am very much thankful ngayon pa lamang po because I know na
Yes, and idol ko po siya.
Ah, okey.
hindi lamang ako nakatayo
Oh,
So yung mga
dito alone,
alam mo ba kung gaano
pags
but the whole Filipino community in Saudi Arabia ay
siya ka-daring yung mga pictorial niya
Kaya nga po,
kasama sa laban natin.
dati?
So we will fight and we will raise
grabe. Siguro kung same age
Oo.
our flag here in national competition.
kami ngayon, talong-talo talaga.
Oo, pero hindi
<laughs>
Oo.
ikaw, like for example naka-underwear kayo kanina, okey lang sa'yo yun?
Hmm. Yes, kasi para sa akin ano eh, mas nabuboost yung confidence ko na kung saan dati hindi ko kaya yun. Then ngayon, natutuwa ako na na-overcome ko yun.
Mm.
So, ay nakikita ko rin dun yung pagod ko, like pag-gym ko, na okay, may improvement pala.
Ano yung height mo?
five eleven po.
Oo, kasi isa ka sa para sa mga matatangkad, yung iba mga liliit, eh.
<chuckles> Oo nga, maliliit yung mga ano, oo.
Oo, parang mga punggok, 'di ba? Oh, oo. Ano so far impression mo sa mga bading sa showbiz?
Sorry po, ano po?
Oo nga.
Yung mga bading sa showbiz at saka sa sa Bikini World.
Ano po daw?
Ano daw impression mo sa mga
Yung mga bading.
Ah, okay.
bading? Kasi yung tatay mo maraming friends na gay nung nag-artista.
Mm, for me, ano, ah, yung mga gay, sobrang mababait sila. And sila yung kadalasan mong makakatulong when it comes sa showbiz and ano, and pageant.
Thank you to all our media friends for uh, gracing our sashing and press con of
Ayun po. Sobra, for me, wala namang problema sa ganun. And napaka bait po nila and humble at the same time.
Pero ano bang ina-advice sa'yo ng father mo?
Mister Grand Philippines twenty twenty-four. Marami pong salamat sa inyong suporta.
Anong ti yung sinasabi niya sa'yo lagi, now that
Ah,
Follow and watch for more
na-expose ka na nga?
mm, sabi niya, ano po, ah, just do my best and don't expect the unexpected moment.
update uh, Mister Grand P H on social media accounts on
Ah, talaga?
Yes po.
F B, I G,
Oo.
So
Pero given the chance, 'pag nabigyan ka ng like may offer ka katulad ng offer sa daddy mo dati,
and TikTok. Watch out for our prelims in Aklan, October tenth to sixteenth, and our
Like,
willing ka ba ng mga sexy film or
grand final on October twenty-fifth at Metro ten.
sexy films, siguro ano, ah, there, there is always opportunity for that.
Thank you very much and salamat po sa I B Center team.
Pero I think, ano, pwede kami sa ganyan, siguro ngayon, di ko pa Kaya, pero ma-overcome ko naman eh. Like I said before na kagaya niyan, nakapag-swimwear po ako, na-overcome ko. Baka someday.
Hindi naman swimwear yan, ah, underwear brief
Oo, underwear ba
Underwear.
talaga.
'yan?
<laughs>
Oo, tapos ano, so if ever pwede kang mag-Viva Max eventually?
Mm, let's see, let's see. <laughs>
Bakit nahihiya ka pa, eh, matangkad ka naman, maganda ang katawan mo.
Di po ako marunong humalik eh.
Ay, marami naman pwede magturo sa'yo, mag pwede ka ba mag-workshop?
Ah, yun ba yun ba ang requirement? <laughs>
Well,
Hindi, pero hindi yun ang gusto mo, ang maging sexy actor? To be honest.
um, ang gusto ko po talaga maging ano, like, Coel-, Coelho, Coelho sa movies, gano'n, tas supporting character.
Chef? Ano, ano? Ah, character actor.
Ah, so wala kang planong maging ano
Yes. Viva Max.
Oo, walang plano.
oo.
Nanghinayang naman kami, nalungkot.
Hindi
Mapag-uusapan naman. <laughs>
Oo.
Ah, bakit ano ka paano ka pinalaki ng ng parents mo? Anong anong environment niyo dun sa conservative ba kayo?
Like, ah, siguro po ano, hindi naman po ganun kami ka-conservative since yung magtatay ko nga ho, eh, nagpa-, nag-showbiz din before.
Mm.
And kumbaga sila naman nakasuportado lang po sa akin and nag-a-advise po sila. And yung advice po nila, hindi po porket sinabi nila sa akin, ganun po yung sabi nila sa akin eh, na yung advice is a choice. Kumbaga, ititik mo or hindi. So ayun po yung sabi nila sa akin, anak, ina-advise ka lang namin, option mo pa din yan. Kung ano ang gusto mo, suportado ka namin doon.
Oo.
Ayun po.
Okey, may tanong ka pa?
Nakailang girlfriend ka na?
Ah, isa pa lang po. And as of now, I'm single.
And ah, single ngayon, okey.
Ay.
Talaga? Thank you.